Bayan ng San Isidro para sa tuloy-tuloy na dekalibreng serbisyo at mananatiling congressman ng ika-4 na distrito ng Nueva Ecija, Congressman Emeng Pascual!
Hello, Mayor Ante, itong mga ito, pumapalakpak lang kunwari. Pero, itong mga ito, pag nakikita ko sa San Isidro at saka sa Gapan, ang sama ng tingin sa akin ng mga nanay. May utang sa amin si Cong Emeng. Yung para sa mga anak namin na ibigay na. Pero yung para sa amin, hindi pa. Ayun po, tumupad ako sa usapan, ha? Alam nyo kasi, doon po kami nagpamigay ng mga school supply sa inyong mga anak, natuwa ako. Dahil siyempre, kasarap nung nagbabantay kayo sa mga anak nyo. Habang nagbabantay, nagmamarites kayo, di ba? Eh, Mayor Ante, doon daw sa mga eskwelahan, habang nagbabantay daw sa mga anak, sa isang linggo, kabarkada to. Sa isang linggo, kagalit naman sa isang linggo. Dahil daw kakamarites. Pero kahit ano marites gawin nyo, ang gaganda ng mga nanay ng mga taga San Isidro. Tingnan nyo, ha? Eh, ako naman po, hindi naman ako andito para manira. Andito lang naman ako para, siyempre, pakamustahin din kayo. Ako naman, simple lang po sabihin ko sa inyo eh. Hindi habang panahon na ako nanunungkulan. Pero hanggat ako nanunungkulan bilang congressman, tandaan nyo, hindi ko pababayaan ang bayan ng San Isidro. Mahal na mahal ko kayo. Yung mga hindi nailista nung ngayon, meron po tayo second batch, lahat ng nanay mabibigyan, okay, mag-alala. At pagkatapos, ha, Mayor Ante, sa Lunes, babalik kami sa San Isidro, ni Bukal Dodong. May dala-dala kami ospital, mobile hospital, libre bunot, libre salamin, libre ospital ang dadalhin ko dito. Ha? Ospital ang dadalhin ko dito. Kahit hindi po ako doktor, kaya ko po tulungan pagdating sa kalusugan ng bayan ng San Isidro. Kanina, dumaan ako sa bypass road. Yung bypass road, doon ako dumaan. Ano makikita niyo sa dulo ng bypass road? Yung ospital na ginagawa. O, di ba? Ang sinasabi nila, lalo na si dating Congressman Antonino, hindi daw totoo yung ospital. Nagtatanong pa, sino daw ba yung napagamot ko sa ospital? Eh, sino pa gagamot ko sa ospital? Eh, ginagawa pa lang yung ospital.
Inakita niyo naman po ninyo hanggang alas 12 ng gabi may gumagawa. Sino ang unang-unang makikinabang sa ospital na yan? Kayo na mga taga San Isidro, kayo pinakamalapit sa ospital na yon. Kayo po. Ang sinasabi nila, doon daw magaling sa San Leonardo. Meron daw ospital sila Dr. Maricel. Kung may ospital si Dr. Maricel, hinahamon ko lahat ng may sakit sa ikapat na distrito sa San Leonardo magpunta. May ospital pala siyang gumagana ngayon. Bakit mayroong mga hindi makalabas ng ospital sa NMC, sa doctors, sa Good Samaritan Hospital? Paano kayo nakalabas? O, tingnan mo ha, nakalabas sila dahil binigyan ko ng tulong. O, tingnan nyo ha, ito sample na lang dito. Tayo ba? Nagkita ba tayo? Hindi naman tayo nagkita. At ito ba, may okay ha? Eh, tinulog ko yung basahin mo nga, James oh. Maraming salamat, Cong Emeng Pascual. Ako at ang buong pamilya ay taos-pusong nagpapasalamat sa inyong naibigay na tulong. God bless po sa ating lahat. Maraming salamat. Salamat. Ano pangalan mo? O, tingnan mo ha.
Maraming maraming salamat po, Kong Emeng. Kundi dahil po sa inyo, di kami makakalabas.
Magkano na ito? Salamat din, magkano na itulong ko sa anak mo?
200,000 po.
O, 200,000, tingnan nyo ha.
Salamat po. Maraming salamat po sa buong team niyo po.
Tingnan mo, hindi kami nagkita. Ngayon lang uli kami nagkita, tinulungan ko siya. Ako tinanong ba kung sino binoto mo?
Opo, kayo po.
Hindi, I mean, nung humingi ka ng tulong, tinanong ba kita kung sino binoto mo?
Tumulong po. Wala po kayong sinabi, basta tumulong lang po kayo.
O yun lang, o, James, dito naman. Kaya kayong mga naninira, mamatay kayo sa inggit. Mahal ako ng mga tao. Pambira. Ito ha, kung totoo na may ospital sila sa bayan ng San Leonardo, eh bakit ang dami pang ng ospital ngayon na humingi ng tulong sa akin? Sa mga private hospital. At saka sila, lumabas lang po sila ngayon, pagkaraan ng 3 taon, lumabas sa lungga para manira ng manira ng manira. Ano bilin ko kay Mayor Andre, kay Vice Mayor JC? Huwag tayong maninira. Dahil walang nanira na nagtagumpay sa buhay. Tandaan niyo yan. Kasi, kung yung paninira ay nakatutulong para magtagumpay tayo sa buhay, bakit si Doktora hindi sa akin manalo kahit minsan? Mayor, nakaupo sa tinalo ko. Congresswoman, nakaupo sa tinalo ko. Ngayon, hindi siya nakaupo. Tatalunin ko na naman, tatambakan natin! Dito sa bayan ng San Leonardo.
Isa totoo lang, hindi ko alam kung ano yung ginagawa nila. Tingnan nyo ha. Tingnan po ninyo kung tama o mali ang sinasabi ko. Nung lumabas na may perwisyo, paano ba yung pinerwisyo sa bayan ng San Isidro? Sumasabay po sila dun sa bigas ng Kapitolyo. Yung bigas ng Kapitolyo, paano ginagawa natin? Ang ginagawa na sa bigas ng Kapitolyo, inihahatid sa bawat bahay nyo. Tama ko? Ngayon, ano ginagawa ngayon? Para magkaroon ng pagkakataon makapanira si Dr. Nagaño at yung asawa niyang si elan Nagago ay Nagaño. Nagkamali lang. Para magkaroon sila ng pagkakataon makapanira, pinatatawag pa kayo sa mga gym. Dati inihahatid sa bahay, ano nangyari? Magkaroon pa kayo ng gastos sa pamasahe para makuha bigas ng Kapitolyo. Maghihintay kayo ng 4 hanggang 6 na oras para manira ng manira, sinisiraan palagi si Congressman Emeng. Naperwisyo kayo. Ba't hindi sila magpa-meeting ng walang bigas? Ba't hindi sila magprotesta at magsalita sila kung ano maganda nilang ginawa nung nakaupo sila? Ako, hinahamon ko po kayo eh. Kapag naharap nyo si Doktora Maricel, sabihin nyo sa kanya, excuse me, Doktora. Excuse me, Mayor elan Nagago, ang Nagaño. Pwede ba, huwag mo nang banggitin si Kong Emeng, subukan mo lang. Minus Emeng Pascual sa pagsalita nyo, tingnan mo, walang pwedeng sabihin. Dahil 3 taon silang nanungkulang congresswoman, wala silang tinulong. Hindi natin sila nakita. Ngayon na maayos po ang ating distrito, tumutulong ako sa bayan ng San Isidro, lalabas sila para manira. Hindi po magtatagumpay yan. Ang kailangan ngayon sa bayan ng San Isidro, resibo. Ano ginawa mong mabuti sa bayan ng San Isidro para tangkilikin ka nila. Ang problema po dyan sa kanila, dapat yung magandang nagawa na lang lahat gagawin nila. Wala po silang pwedeng sabihin sa atin. At ako naman po, dito sa bayan ng San Isidro, tandaan po ninyo, wala pong tigil ang pagtulong na gagawin ko. Noong 2023, unang taon kong congressman, 980 million ang pondong binagsak ko sa bayan ng San Isidro, kulang 1 bilyon. Alam mo na Mayor yan. Hanggang ngayon po, tuloy-tuloy yan, wala pong tigil yan. At sa katunayan nga po, bukod sa babalik ako dito sa Makalawa, sa 22, para po doon sa second batch ng mga nanay na bibigyan po natin ng mga ayuda. Ha? Sa 22, hindi tuloy kami. Pagkatapos sa Lunes, babalik naman ako dito para naman po doon sa medical mission namin ni Bukal Dodong at saka nila Vice Mayor JC at ni Mayor Ante. Oh. Ngayon po, hanggat nandito ako, kayong mga nanay, sarap ng kwentuhan natin. Meron bang gusto magtanong sa inyo dyan?
Ha? Abay, andito ako si Bokal Dodong, ito si Vice Mayor JC, si Mayor Ante. Baka may tanong kayo sa amin. Ala? Ha? Andito na naman ba, senior? Ano? Ano ka mo? Ano po? Senior? Ano?
Wala po bang programa para sa mga solo parent?
Sa mga solo parent o Mayor Ante, ilista natin lahat ng solo parent. Bibigyan natin ng ayuda lahat sa bayan ng San Isidro. O, ilan ba dito? Pag solo parent, byuda, iniwan ng asawa, tama? O, pag byuda, bibigyan natin ng ayuda. Pag iniwan ng asawa, doble ayuda sa akin. Magtaas nga ng kamay dito, sino iniwan ng asawa? Iniwan ka ng asawa mo? Iniwan ka ng asawa? Iniwan kayo ng asawa? Sino dyan? Hindi, magtaas na kami, iniwan ng asawa. May mayor natin, mauubos ang pera natin dito. Masyado naman, babae mo ba mga taga San Isidro? Okay na, approve na. Mayor, ilista natin lahat ng solo parent. Okay. Baka naman mapaghiwalay kayo sandali, ha? O, ano ba? Sino ba magtatanong dyan? O, di ayun, di mo ayun. Masarap na ako. Kong Emeng, number 1 ka sa puso ko. Number 2 na ang asawa ko! Dito. Taga saan ka dito? Ha? Isa, may asawa ka na ba? Ikaw, ano pangalan mo?
Elizabeth po.
Elizabeth, saan ka San Isidro?
San Roque po.
Asan asawa mo?
Nasa Laguna po.
Kayong dalawa. Kayo, ikaw may asawa ka na. O, gusto niyo kayong dalawa. Minsan imbitahin yung kumain sa Los Angeles. O, kailan, halakano biro. Ha? Kababait ng mga, sino yung bata na yung sa gitna?
Ako po.
Salamat, tingnan mo ano. Magkano ang gastos sa tarpaulin na yan?
200 lang po.
Magkano?
200 lang po.
Diba? Maraming salamat na. Kami ka dito. Dahil dyan, bukas kayo. Hey! Abe! Tingnan mo nga. Pamilya. Tingnan niyo naman, tingnan niyo naman, makikita mo sa mga tao. Tingnan niyo naman, oh. Tingnan niyo, oh. Hawakan mo. Tingnan niyo naman, oh. Kong Emeng, Bagay mo na tayo! Sige! Ay, parang naman na kami dito! Ay, naman siya! Akala ko asawa niya! Taga saan yung asawa mo? Taga saan asawa mo?
Kaya po.
Bisaya! Pabalikin mo ng Bisaya, baka mo gagawin sa akin, ha?
Kakasal lang po namin February 14.
Oh, mayor, kinasal ko ng February 14. Ilan taon na yung anak mo?
Isang 7 po, tsaka isang 5 years old.
Sabihin, dalawa anak niyo, eh anak niyo sa pagkakasala. Okay? Tayo mo ng dalawa, pati mo kami dalawa ka ba? Okay,
Sa
may kasalanan pala ako sa asawa ko. Ito ha, bago matanggal yung galit ng asawa ko sa akin, ha, ito. Bibigyan mo ng 5,000 yung anak mo. Okay. Oh, ito ha. 1, 2, 3, 4, 5,000 sa anak mo. Ano ba ang asawa mo?
Signage po.
Ha?
Signage.
Ano yun?
Laguna po.
Ano trabaho niya?
Signage.
Ah, signage! Magkano siya sa araw?
550 po.
Pauwiin mo siya. Magkano mo kayo, eh, isang pangalawa sa inyo. Sige, akin na lang ito. Itabi mo muna, akin na lang. Salamat ha. Tingin naman. Eh, dito. Ikaw, huwag kang ganyan sita, yung ganda mo na yan, baka... Pumasok ko si, ano, si, ano ha? Ano ang dito mo? Taga dito ka talaga? Saan ba? Ano ang dito mo?
Gonzales po.
Okay na.
Elizabeth Gonzales po.
Ang ganda ni Isa, ano? Sige, sige, salamat, salamat sa'yo ha. Oo, sige ha. O, sige, baka may tanong kayo sa amin. Sino ang tatanong dyan? Ha? Sino may tanong dyan? Ano tanong mo?
Po, dalawang beses na po ako pumunta po sa may
Scholar na nakakabala sa'yo yun lang. Eh, nag-aaral ka ba? Eh, yung scholar dito, inopen ko naman ah. Ang scholar namin sa Isidro, mayroong 6,000, di ba? Ang scholar namin sa Isidro, may 6,000 estudyante. Sino nakabahala? Iiyaman kita, ha? O sige, may tanong kayo dyan. Sino ka tanong yan? Eh, Julo, tapuhin mo yung babae na yun. May tanong siya. Ano tanong mo? Eh, kasal mo ganito na, Siraan, di ba? Sagot mo si Siraan mo si Hana. Di ba?
Ano, Congressman, yung asawa po niya nasa trabaho. Eh, hindi po siya mabigyan ng form. Kailangan po nila.
Ako na ba na bibigay ko ngayon?
Ay, salamat po!
Ako na ba? O sige. Yung ibang tanong, huwag na may tungkol dyan. Yung iba, may kailangan ba kayo sa akin? Ano kailangan nyo? Ay, ito, ito, ano kailangan mo? Ay, siya, may folder na ko na, mukhang may problema sa buhay. Ano tanong mo? Ha?
Hingi lang po ng konting tulong. Solicit po, sir.
Yung ano, yun naman, hindi kabuluhan naman ng tanong. Yung tanong, oh, yung tulong na talagang mabigat na tulong. Yung sumisid madali na po yan. Yung talagang may problema, pwede namin tulungan. Sayang ang harapan natin na ito, sayang po. O, yun, dito, dito, halika dito, dito. Sige. Yung sumisid na ako na bahala niya, huwag na kayo tungkol dyan. Yung mabigay kayo sa dulo, doon kayo sa dulo. Ano problema mo? Ano yun?
Congressman, wala akong problema. Ano po ba sikreto niyo? Ang pogi niyo!
Ha?
Ano po ba sikreto niyo? Ang pogi niyo!
Ay, ito, hulaan mo, ilang taon na ako? Hulaan mo, ilang taon na ako?
40?
Ha? Tatlong hula, may 2,000 ka sa akin pag tama. 40. Higher. Higher.
48!
Ha?
48 po!
48, higher.
60!
60. Oh, mali. Ito ha, pakinggan niyo ako. Ipinanganak po ako October 19, 1960. Magsi-65 na ako sa October. Sino dito 65 years old? Sino 65? 65, sino na dito? Asan ang 65 dyan? Ito, halika na dito, halika. Ano birthday niyo?
February 10 po. 60.
Piliin ko yung nanay, ano birthday niyo?
Ako. October 20, 1959.
O, ito mga kabats ko. Halika na, halika dito. Ito mga kabats ko, ayaw mo. Pare-pareho kami 65. O, kami mga kabats. Kaya lang, ang sikreto ko po, sa buong buhay ko, hindi ako uminom ng alak. Hindi ala akong bisyo. Hindi po ako nanigarilyo sa buong buhay ko. Hindi ako nagsusugal. Ha? Hindi katulad nila. At hindi rin po ako nang bababae.
Ala talaga. Eh, ba't parang ayaw niyo maniwala doon? Ala talaga, promise. Hindi po ako nambabae sa buhay ko. Kaya sinasabi nila, nung kalaban natin na naninira, na ako daw eh, pinibigay ko daw ng pera sa distrito, galing daw po sa Pogo. Hindi po totoo yun. Huwag kayong maniniwala sa paninira. Wala pong Pogo. Hindi galing din ang pinibigay natin. Talaga lang pong pogi is Cong Emeng. Kaya wala po, okay na naman! Mamatay na naman kayo sa inggit! Di ba? Alam nyo, ba't po hindi na ako, ganito na lang ako, hindi na ako nakakampanya? Kasi po, nagsasurvey palagi eh. God bless anak. Yung survey po palagi, huling survey, si Doktora, 4% lang. Ako po, 85%. Kaya tambakan na naman po ito, lalo na sa bayan ng San Isidro. Alam ko po, mas malaki pa ang magiging lamang namin dito ni Bokal Dodong, at saka po ni Mayor Ante, at saka ni Vice Mayor JC. O ano po yung nanay? Ano po nanay? Ano ano?
Hindi po ako sa 12. Eh, alam, gusto ko po sana may lechon ako. 18 na po ako.
Saan po ba kayo? Sa poblasyon, ano po na? Lola, ano po niyo?
Ginto. Ginto.
Ano pangalan niyo?
87 po.
Mayor, ano ba yung nanay ni Lola? Ano yung bahay? Gusto nyo na lechon sa birthday? O ganito ano ha? Ganito. O ganito po. Sa 12, ako mismo maghahatid ng lechon sa bahay niyo. Okay. O sige ba? Okay. Isasama ko yung lahat ng empleyado ng city, ng munisipyo ng San Isidro. O sige po. May cellphone ba kayo? 80 na kayo. Sige po, ako maghahatid ng lechon mismo ha. Teka lang po. Eh, Lola, ano mo yun ang bahay niya, Kuya Mayor?
Hindi po dito po sa
Sa poblasyon daw.
Rosa, tabi ni Ganda. Yung marami po.
Ako na po bahala. Ano oras ba handaan niyo? Tanghali o hapunan?
Tanghali po.
Tanghalian. Ay, ako magdadala. Sige, sige po, sige. Isang lechon, dala-dala ko. May antox lechon dito, di ba? Ano po bang lechon?
Baboy!
Baboy! Baboy pala! O sige, isang lechon baboy, si Cong Emeng. Sige po. Sige po, sige.
Si nanay 80 na, dapat talaga pinaghahanda natin. O sige po nanay ha, o isang lechong baboy at saka isang lechong manok, dadalhin ko sa inyo. Tanghalian, 11:30, ando na ako. O sige po. O asan yung may sakit? Ano yun? Taga saan ka?
Dati po.
Ano ba sakit mo? Saan?
Sa
Saan ka nagpapagamot?
hindi ko po
O ganito lang, sino ka kapatid? Kayo kapatid, samahan mo sa ospital na private, ipagamot mo ako lahat na magbabayad. Kahit ngayon kung ano sa ospital, ha? Ba't dito may anak ka? Ilan? Ano? Ano? O, eh, 5,000, may pamasahe ka, pumunta sa akin mamaya. O, sige. O, sige ha, sige, salamat ha, sige. Dali mo na sa ospital, ako lahat magbabayad. Magpakimo ka, register kung kailangan lahat, ha? O, sige, salamat ha, sige, sige. O, sige po. O, sige, ala na ba ba kayo tanong dyan sa amin ni Mayor? Wala na? Ano yun? Ala ba ito? Ala na kayong tanong dyan? Ala na po. Ala na. Ala na kailangan. Ano yun? Ano yun? Ano yun, Leo? Ano po yun?
Kulang po kami 700 plus po.
Teka, teka muna. Namatay yung...
Asawa po niya.
Asan po yung patay?
Nilibing na po naman.
Nalibing na. Ano may tutulong ko?
Sa remote po kami sa health center 700 plus. Kalahating milyon yung pinamimigay po namin.
Sabi niyo.
1.2 po kasi yun. 700 pa po yung kulang.
Magkano pa kulang nyo ngayon?
700
Kuya, di, bibigyan ko 200,000. Ay, 200,000 bibigyan ko, ha?
Sana po.
Juno, yung, kay Juno lang. Gusto ko naman Juno, ha? Hey, may 200,000, ha? O sige, ha? O sige. Sige po. Kunin mo yung buong detalye. Para matanong lang. Sige. O yun lang po. Wala na. Wala na magtatanong dyan. Wala na, ha? Wala na. Tingnan nga naman. Eh, akala ko si Kuya Anti yan eh. Ala na, ala na po. O yun lang po. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Alam nyo, Sana po sa darating na eleksyon, ha? Sana po yung mga konsehal, ito po yung walong konsehal na andito, ha? Isa-isa ko na. Ito, si Konsehal Ricky, Ricky, Konsehal Ricky dito, Konsehal Archie, si Konsehal Dante, hindi, hindi, hindi na, Konsehal Perdi, si Konsehala Sarina, dito tayo, si Konsehala Hazel, si Konsehala Pami, si Konsehal Bakya, halika dito, si Konsehal Jay Cablao. O, halika, sumama ka na, Konsehal Kaloy, si Konsehal Noel Lorenzo, ay si Vice JC, si Vice Mayor JC Patiag, si Mayor Ante, at saka po si Bukal Dodong Bautista. Ayan, Pare Dodong, halika dito, ayan. Ayan, kami po, andito po kami, humaharap po kami sa inyong harapan, ang kaya ko pong sabihin, sa inyong mga mata nakatingin ako na hindi po kami nagpapakita lang kapag panahon ng eleksyon. Hindi po kami magpapakita lang para mamerwisyo ng manira sa kapwa at sabayan ng bigay ng bigas sa Kapitolyo. Hindi po kami magpapakita lang pagkatapos ng 3 taon para mangako na naman ng mangako. Sa awa po ng Panginoon Diyos, lahat ng pinangako ko sa bayan ng San Isidro, sobra-sobra po ang maibigay ko. At madami pong biyaya at proyektong darating sa bayan ng San Isidro. At sana po, nakikiusap po ako sa inyo. Ha? Habang ako po ay kumakalap ng pondo sa bayan, sa Maynila, sa nasyonal, sana po bigyan niyo ako ng pagkakataon na yung kapartner ko, si Bukal Dodong Bautista, ang umiikot sa bayan ng San Isidro. Wala pong katalo-talo. Solid po. Si Vice Mayor Dodong Bautista na kasama ko pa magbuhat nung una ng politika. At si Mayor Antipo, hanggang sa Mayor dito, si Vice Mayor JC, mga konsehal, lahat po ng ayuda, lahat ng proyekto, tuloy-tuloy po naaagos dito sa bayan ng San Isidro. Magandang, magandang umaga po sa inyo lahat. Maraming salamat po.